Ejay Falcon, minaliit dati ng tatay ng isang PBB housemate dahil hindi siya marunong mag-English. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Ang showbiz, inamin na actor-politician na si Ejay Falcon na nasaktan siya ng todo nang laitin umano siya ng ama ng isang PBB housemate na nakasama niya. Ayon sa aktor, ang sakit-sakit marinig na sabihin sa kanya ng tatay ng kanyang kasamahan sa PBB na wala siyang puwang sa showbiz o hindi siya bagay mag-artista. Sinabi pa ng aktor na harap-harapan siyang sinabihan na paano umano siya mag-artista samantalang di naman siya marunong mag-English. Ayon kay EJ, guilty siya sa sinabi nito dahil totoo naman umanong hindi siya marunong mag-English pero sobra daw siyang nanliit. Naitanong niya rin daw sa kanyang sarili kung kailangan daw bang magaling mag-English at iyon daw ba ang basihan para maging artista. Sinabi pa nito na hindi na lamang niya pinansin ang panlalait nito sa kanya pero talagang nasaktan daw siya ng husto. Si EJ tinanghal na big winner sa Pinoy Big Brother 10 Edition Season 2 noong 2008 kung saan sa kasalukuyan ay Vice Governor siya sa Oriental Mindoro. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.